Tinukoy ni Hesus ang banal na Espiritu bilang ang mang-aaliw sa Juan fourteen sixteen kung saan sinabi niya, "At ako ay dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng isa pang mang-aaliw upang siya ay sumainyo magpakailanman, ang Espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala man siya, ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y nananahan sa inyo at kayo'y iiwan na mga ulila." Maraming tao ang hindi nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ni Hesus nang tawagin niya ang banal na Espiritu na manliligaw. Sa wikang ngayon, madalas nating iniisip ang kaginhawaan ng isang bagay na malambot at banayad, tulad ng isang ina na nagpapakalma sa isang bata o isang taong nag-aalok ng mga salita ng aliw sa isang taong nagdadalamhati. Gayunpaman, ang kahulugan ng Bibliya ng kaginhawaan ay mas malalim at mas malalim kaysa doon. Kaya sino nga ba ang mga aliw? Si Hesus ay hindi tumutukoy sa isang abstract na puwersa o isang impersonal na kapangyarihan noong tinawag niya ang banal na espiritu ng mga aliw. Siya ay nagsasalita tungkol sa isang natatanging tao, isang banal na presensya. Ang banal na espiritu ay hindi isang impluensya lamang, gaya ng maaaring maling paniniwalaan ng ilan. Hindi siya abstract energy o passive entity. Nung patuloy na tinutukoy ni Hesus ang banal na espiritu gamit ang mga personal na panghalip tulad ng siya at kanya na nagbibigay diin sa personalidad ng banal na espiritu. Ang banal na espiritu ay buhay, aktibo at naroroon sa buhay ng mga mananampalataya. Ang salitang comforter ay nagmula sa salitang Griego na parakletos na pinagsasama ang dalawang salita, para na nangangahulugang sa tabi at kletos na nangangahulugang tumawag. Magkasama, ang mga salitang ito ay bumubuo ng katagang paraklit na nangangahulugang isang taong tinawag upang tumayo sa tabi mo, upang tulungan, palakasin at suportahan ka. Ang mga tagapagsalin ng Bibliya ay nahirapan na makahanap ng isang salitang Ingles na ganap na nakakakuha ng lalim ng terminong ito. Isinalin ito ng ilang bersyon ng Bibliya bilang katulong dahil pinalalakas tayo ng banal na espiritu kapag tayo ay mahina. Ang iba ay gumagamit ng tagapayo dahil ang banal na espiritu ay nagbibigay ng karunungan at patnubay. Ang terminong nagpapatibay loob ay ginamit dahil ang banal na espiritu ay nag-aangat at nagbibigay ng kapangyarihan sa atin.
Ang tagapagtanggol ay isa pang salin dahil ipinagtatanggol tayo ng banal na Espiritu laban sa kaaway. Kapag tinitingnan natin ang lahat ng mga kahulugang ito ng magkakasama, makikita natin na ang banal na Espiritu ay higit pa sa isang presensya. Siya ang ating banal na katulong, ating lakas, ating tagapagtanggol, ating tagapayo, at ating tagapagpalakas ng loob. Siya ang sumasama sa atin upang tulungan, gabayan, ipagtanggol at palakasin ang loob natin kapag tayo ay mahina. Ang papel ng mga aliw ay nauugnay din sa ideya ng isang tagapagtaguyod, isang taong tumatayo para sa atin at nagtatanggol sa atin sa oras ng pangangailangan. Sa First Juan two one ay sinasabi, kung ang sinuman ay magkasala, tayo ay may tagapamagitan sa Ama, si Hesukristo na matuwid. Si Jesus ang ating tagapagtanggol sa langit na nakatayo sa harapan ng Ama para sa atin. Gayunpaman, dito sa lupa, ang banal na Espiritu ang ating tagapagtaguyod, lumalakad kasama natin, nagpapalakas sa atin at tumutulong sa atin na i-navigate ang mga laban sa buhay. Bakit kailangan natin ng abogado? Kasi may accuser tayo. Ang mundo ay patuloy na humahatol at hinahatulan ang mga mananampalataya. At si Satanas, ang nag-aakusa sa mga kapatid, ay walang humpay na naghahangad na magdala ng mga akusasyon laban sa atin. Ngunit habang sinusubukan ng kaaway na sirain tayo, ang banal na Espiritu ay tumatayo bilang ating tagapagtanggol. Kapag ang dyablo ay bumulong ng kasinungalingan sa atin, ang Espiritu ng katotohanan ay nagsasalita ng buhay. Kapag ang kaaway ay nagdadala ng pagkakasala, ang Espiritu ng Diyos ay nagdadala ng biyaya. Ang kabaligtaran ng isang abogado ay isang akusado, ngunit hindi tayo walang pagtatanggol. Ang banal na Espiritu ay hindi tumitigil. Aktibo niya tayong ginagabayan, binibigyang kapangyarihan at pinoprotektahan mula sa mga pakana ng kaaway. Ang banal na Espiritu ay hindi lamang kaaliwan, siya ay kapangyarihan, siya ay karunungan, siya ang Diyos mismo na nananahan sa atin. Ang banal na Espiritu ang ating katulong, tagapayo, tagataguyod at tagataguyod, ang tinawag na tumayong kasama natin at nagbibigay daan sa atin na mamuhay para kay Hesukristo. Ngunit bakit pinili ng mga tagapagsalin ng Bibliya na gamitin ang salitang manliligaw upang ilarawan ang banal na espiritu. Kapag naririnig ng mga tao ang salitang comforter, madalas nilang naiisip ang isang taong nag-aalok ng simpatya. Marahil ay niyakap ang isang tao at nagsasabing, "Madali, madali, hindi ito kasing sama ng iniisip mo o magiging okay ang lahat." Sa mga termino ngayon, ang kaginhawaan ay karaniwang nangangahulugan ng pagpapatahimik sa isang tao na nagpapagaan sa kanilang pakiramdam. Ngunit sa banal na kasulatan, ang salitang mag-aaliw ay may mas malalim at mas makapangyarihang kahulugan kaysa doon. Hindi ito passive consolation, ito ay tungkol sa lakas, suporta at empowerment. Ang salitang comforter ay nagmula sa salitang Latin na cum, na nangangahulugang kasama, at fortis na nangangahulugang lakas. Ba ang salitang ito ay nagbibigay sa atin ng mas tumpak na pagkaunawa. Ang banal na espiritu ay wala dito upang yakapin o pasayahin tayo. Nandito siya para palakasin tayo. Hindi lamang siya nakikiramay sa ating mga pakikibaka, binibigyang daan niya tayong madaig ang mga ito. Ito ay isang konsepto na hindi naiintindihan ng marami sa modernong Kristiyanismo. May maling paniniwala na ang tungkulin ng banal na espiritu ay alisin ang lahat ng paghihirap o protektahan tayo mula sa mga hamon ng buhay. Hindi ito ang kaso. Dumarating ang Espiritu Santo upang palakasin tayo. Siya ay dumarating upang palakasin tayo para sa takbuhan na nasa harapan natin. Dumarating siya para tulungan tayong tumayong matatag at harapin ang anumang pagsubok na ating pinagdadaanan. Maraming Kristiyano ngayon ang may maling pagkakakilanlan at kaaliwan ng Diyos. Iniisip ng ilan na si Hesus ay isang taguan kung saan maaari silang umatras sa takot, naghihintay sa Kanya na aliwin sila habang sila ay nananatiling mahina. Ngunit hindi ito kaginhawaan ng Bibliya. O, sinasabi sa atin ng Awit forty-six at one na ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang napakahandang saklolo sa kabagabagan, ngunit bakit siya ang ating kanlungan? Para bigyan tayo ng lakas. Si Hesus ay hindi isang taguan kung saan tayo natakot sa takot. Siya ay isang hindi matitinag na kuta na nagsasanay sa atin para sa labanan. Kapag tatakbo tayo sa Kanya sa oras ng kagipitan, hindi lang siya nag-aalok ng isang tapik sa likod o ilang salita ng kaaliwan. Pinupuno niya tayo ng kanyang kapangyarihan. Inihahanda tayo nito na bumalik, manindigan at manalo. Hindi niya inaalis ang labanan. Sinasangkapan niya tayo upang madaig ito. Sinasabi ng Second Timothy one seven, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig at ng katinuan. Ang talatang ito ay isang rallying cry para sa bawat mananampalataya. Ang banal na Espiritu ay hindi dumarating upang gawin tayong mahiyain o mahina. Siya ay dumarating upang magsindi ng apoy sa loob natin. Isang apoy ng katapangan, katapangan at hindi natitinag na pananampalataya. Hindi lamang siya nakikiramay sa ating mga pakikibaka, binibigyang daan niya tayong madaig ang mga ito. Eh, kung hinahanap mo ang banal na Espiritu upang halikan lamang ang iyong mga sugat at pagalingin ang mga ito, madidismaya ka. Hindi siya naririto upang magkubli sa mga duwag. Nandito siya para bigyang kapangyarihan ang mga mandirigma. Hindi tayo mga spoiled people ng Diyos na namumuhay sa bula ng kaginhawahan at kaginhawahan. Hindi. Tayo ay mga kawal ng Diyos na handa sa labanan, tinawag upang isulong ang kanyang kaharian sa harap ng mga pagsubok, oposisyon at kahirapan. Kaya kapag iniisip mo ang mang-aaliw, huwag isipin ng isang tao na gagawing madali at komportable ang lahat. Sa halip, isipin ng isang taong darating sa tabi mo upang palakasin ka, bigyan ka ng kapangyarihan, palakasin ka para sa mga darating na laban. Ang banal na Espiritu ay wala dito upang alisin ang iyong mga pakikibaka. Nandito siya para palakasin ka sa harap nila. Nandito siya para bigyan ka ng kapangyarihang manindigan, sumulong at mapagtagumpayan. Sa pamamagitan niya, maaari mong harapin ang anumang hamon at magtatagumpay dahil siya ay kasama mo na nagpapalakas sa iyo sa bawat hakbang. Tumangging maging duwag, tumangging umatras, tumanggi na hayaan ang takot na mamuno sa iyong buhay. Nilikha ka para sa higit pa riyan. Nilinaw ni Hesus na ang banal na Espiritu ay isang kaloob mula sa Ama sa Juan seventeen. Sinabi niya, "At ako'y dadalangin sa Ama, at kayo'y bibigyan niya ng ibang tagapagtanggol upang siya'y sumainyo magpakailanman, ang Espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan, sapagkat hindi siya nakikita ni nakikilala man siya." Ang mang-aaliw na ito ay hindi isang passive observer sa iyong buhay. Ito ay isang dinamiko at makapangyarihang puwersa na aktibong nagtatrabaho sa loob mo. Hindi siya pumarito upang sirain ka.
Dumating siya para bigyan ka ng kapangyarihan. Hindi siya pumarito upang gawing komportable ang buhay. Dumating siya para matapang ka. Hindi mo matamo ang banal na Espiritu, hindi ka maaaring magtrabaho para sa Kanya at hindi ka karapat-dapat sa Kanya. Ito ay libreng regalo ng biyaya ng Diyos sa bawat mananampalataya, ibinigay sa sandaling ilagay mo ang iyong pananampalataya kay Hesukristo. Ang banal na Espiritu ay dumating upang manahan sa loob mo, hindi para umupo ng walang kabuluhan, kundi upang palakasin, bigyan ng kasangkapan at baguhin ka. Narito siya upang gawing lakas ang iyong kahinaan, ang iyong takot sa pananampalataya, at ang iyong pagkatalo sa tagumpay. Pero ito ang tanong, nagtitiwala ka ba sa Kanya? Lumalakad ka ba sa iyong kapangyarihan o naghihintay ka pa rin sa Diyos na alagaan ka, protektahan ka sa lahat ng kahirapan upang gawing madali ang buhay? Hayaan akong maging malinaw, ang banal na Espiritu ay wala dito upang paginhawahin tayo. Nandito siya para palakasin tayo. Pag-isipan ito. Nang harapin ni David si Goliath, hindi niya ipinagdasal na mawala ang higante. Hindi niya hiniling sa Diyos na alisin ang hamon. Sa halip, sumugod siya sa labanan na binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Nang ihagis si Daniel sa yungib ng leon, hindi siya natakot sa takot. Nanatili siyang matatag, nagtitiwala sa lakas ng Diyos. At nang si Pablo ay humarap sa pag-uusig, pagkabilanggo at maging sa banta ng kamatayan, hindi siya umatras. Buong tapang niyang ipinahayag sa Filipos four thirteen, "Magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Ang Espiritu ring iyon, ang Espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at mabuting pag-iisip ay nabubuhay sa loob mo. Siya ang iyong mang-aaliw, iyong tagapagtanggol at iyong tagapaglakas. Siya ang tutulong sa iyo na harapin ang anumang mga higanting humahadlang sa iyong paraan. Siya ang magbibigay sa iyo ng lakas ng loob na manindigan kapag lahat ng nasa loob mo ay gustong tumakas. Siya ang magpupuno sa iyo ng kanyang kapangyarihan kapag ikaw ay nanghihina at nanghihina. Kaya itigil ang paghihintay sa Diyos na alisin ang lahat ng mga hadlang sa iyong landas. Itigil ang pagdarasal para sa isang madaling buhay. Sa halip, manalangin para sa lakas upang mamuhay ng may layunin, katapangan at tagumpay. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa banal na Espiritu, hindi lang kapangyarihan ang pinag-uusapan natin para sa mga laban na kinakaharap natin.
Pinag-uusapan natin ang katiyakan ng hindi natitinag na pag-ibig ng Diyos. Dito nagiging pundasyon ng ating pananampalataya ang Roma eight thirty-eight to thirty-nine. Ipinahayag ni Pablo ng may lubos na pagtitiwala, sapagkat ako ay naniniwala na kahit ang kamatayan, kahit ang buhay, kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang kataasan, kahit ang kalaliman o ang alinmang iba pang nilalang ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Hesus na ating Panginoon. Ito ay hindi lamang isang nakakaaliw na talata na dapat basahin kapag tayo ay nalulungkot. Ito ay isang sigaw ng labanan, isang deklarasyon ng tagumpay laban sa lahat ng puwersa na naghahangad na lumaban sa atin. At narito ang susi, ang banal na Espiritu ang siyang nagpapatunay sa katotohanang ito sa ating buhay. Siya ang nagtatak ng katiyakang ito sa ating mga puso, na nagpapaalala sa atin na anuman ang ating kaharapin, tayo ay walang hanggang panatag sa pag-ibig ng Diyos. Ang banal na Espiritu ay hindi lamang isang pansamantalang katulong. Siya ang walang hanggang garantiya ng ating tagumpay kay Kristo. Sa Efeso one three sa fourteen, isinulat ni Pablo, "Sa Kanya ay nagtiwala rin kayo, pagkatapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan, na sa Kanya rin naman, nang kayo'y sumampalataya, ay tinatakan kayo ng Espiritu Santo ng pangako, na siyang garantiya ng ating mana hanggang sa pagtubos ng nakuhang pag-aari sa ikapupuri ng kaniyang kaluwalhatian." Ang banal na Espiritu ay ang paunang bayad, ang unang yugto ng ating pamana kay Kristo. Siya ay buhay na patunay na ang mga pangako ng Diyos ay totoo at walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kapag sinubukan ng kaaway na bumulong ng mga pag-aalinlangan sa iyong isipan, kapag sinubukan niyang kumbinsihin ka na hindi ka sapat, na lumampas ka na, na sumuko na ang Diyos sa iyo, ang banal na Espiritu ay bumangon sa loob mo at nagpahayag, "Hindi, ikaw ay natatakan, ikaw ay ligtas, ikaw ay minamahal." Ay ito ang dahilan kung bakit nagsulat si Pablo ng buong tapang sa Roma eight thirty-eight thirty-nine. Siya ay hindi lamang theorizing, Nasaksihan niya ang katotohanan ng gawain ng banal na Espiritu sa kanyang buhay. Hinarap niya ang mga pagkawasak ng barko, pambubugbog, arestuhin, at maging ang banta ng kamatayan. Gayunpaman, nanatili siyang hindi natitinag. Bakit? Dahil kinumbinsi siya ng banal na Espiritu na wala, ganap na wala, ang makapaghihiwalay sa kanya sa pag-ibig ng Diyos. Ang banal na Espiritu rin ang ating tagapamagitan sa mga sandali ng kahinaan, at kapag tayo ay mahina, paano kapag ang mga laban sa buhay ay nagiiwan sa atin ng pagod at kawalan ng katiyakan? Dito pumapasok ang Espiritu Santo bilang ating tagapamagitan. Sinasabi sa atin ng Roma eight twenty-six twenty-seven, sa gayon ding paraan, tinutulungan din tayo ng Espiritu sa ating mga kahinaan, sapagkat hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin, ngunit ang Espiritu mismo ay namamagitan para sa atin na may mga daing na hindi mabigkas. Kahit sa pinakamahina nating sandali, kumikilos ang banal na Espiritu. Kapag wala tayong madadasal, ipinagdarasal niya tayo. Kapag nakakaramdam tayo ng pagkabalisa, pinalalakas niya tayo. Kapag nadarama natin na nag-iisa tayo, ipinapaalala niya sa atin na hindi tayo hiwalay sa pag-ibig ng Diyos. Ito ang kagandahan ng ministeryo ng Espiritu Santo sa ating buhay. Hindi lang siya nananatili sa tabi natin, ipinaglalaban niya tayo. Hindi lang niya tayo inaaliw, binibigyan niya tayo ng kapangyarihan. Hindi lang niya tayo ginagabayan, ginagarantiya niya ang ating tagumpay. Balikan natin ang Roma eight thirty-eight thirty-nine. Inilista ni Pablo ang lahat ng posibleng puwersa na maaaring magtangkang humiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang kamatayan, ang sukdulang kaaway, buhay, kasama ang lahat ng pagsubok at tukso nito. Mga anghel, mga pamunuan at mga kapangyarihan, bawat espiritual na puwersa ng kadiliman, kasalukuyang mga bagay ang mga pakikibaka na kinakaharap natin ngayon, mga bagay na darating, ang mga kawalan ng katiyakan sa hinaharap, taas, lalim at anupamang bagay sa lahat ng nilikha. Gayunpaman, ipinahayag ni Pablo na wala sa mga ito ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Bakit? Dahil ang banal na Espiritu ay buhay na patunay ng pag-ibig na ito. Siya ang nagpapatunay nito sa ating buhay. Siya ang nagtitiyak sa atin na anuman ang ating kaharapin, Tayo ay higit pa sa mga mananakop sa pamamagitan ni Kristo na umibig sa atin. Taglay ang banal na Espiritu sa atin, may kumpiyansa tayong maihahayag na walang anuman, walang balakid, walang puwersa, paglalaban man, tukso o hamon, ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Ang kanyang presensya sa loob natin ay ang tiyak na patunay ng kanyang hindi natitinag na pag-ibig at hindi natitinag na tagumpay sa ating buhay. Ang banal na Espiritu ay ang ating tagumpay, ang ating tagapagtaguyod at ang ating lakas upang madaig ang anumang ihagis sa atin ng buhay.